Nagpaano ko ng kawali guys, para lagyan natin ng manok. Ito na yung manok natin guys. Ayan. Ano natin, ilagay natin dyan sa kawali para painitin natin guys ba.
Sig makaunag tukan kay magagat mo.
Okay.
Ano naman pisa rin. Oo, gibutang ko sa
Ayan. Anuhin muna natin guys, pa lutuin muna natin na walang tubig. Oo, may kunti-kunting tubig. Ayan. Takpan muna natin guys. Ayan. Lagyan natin ng gata yan mamaya guys. May spaghetti din tayo dito guys. Ayan, spaghetti. May pala yung pangtimpla natin sa ating manok guys. Ito yung pangtimpla. May biko rin tayo guys. Ayan oh, biko. Sa Tagalog sa biko, malagkit no.
Biko. Kamok no, mugit ng galog pag biko, biko.
Ayan guys. Oh, ito yung sili guys. Kuha tayo ng sili para pang halo sa ating manok. Ayan, sili guys. Lagyan natin ng sili yung ating manok para masarap. Halang-halang ba? Halang-halang siya guys. Kailangan natin ng sili. Ito sili. Dagdagan pa natin to. Sili natin. Yan, marami guys. Damihan ko talaga ng sili para nasa sili kasi yung sarap. Pag nagkain tayo ng halang-halang, pag maraming sili, masarap. Masarap siya. Ay, sili natin dito guys. Hingi tayo ng sili sa kapitbahay.
Baka maanghangan tong kamay ko guys, nasugatan to kanina paghiwa sa manok. Ito yung sili na ating ihalo sa ating harang-harang manok. Durugin muna natin yan guys para masarap panghalo. Lagyan natin ng asin guys yung ating manok. Ay, mikos-mikos natin ang ating ano guys. Uy, tikwang-tikwang rabag atong kuan, atong kalan. Parang delikado. Parang delikado yung kalan natin guys. Patikwang-tikwang. Okay. Ito na pala yung sili natin guys. Ayan oh. Ito yung sili natin. Ayan. Yan yung ihalo natin mamaya. Ito pala yung gata natin guys oh. Ayan. Ito yung gata natin guys. Ayan yung gata. Lagyan natin ng gata yung ating chicken. Yung ating native na manok. Ayan, pinakulo-kulo pa natin. Lagyan na natin ng lamas. Ito guys. Ilagay natin ang luya. Luya guys. Pagsabayin na natin guys yung ating lamas. Mikos-mikos muna natin yan guys.
Oh, magpicture sa atong bibi pa.
Ayan. Ayan guys oh.
Ay, maglighting. Isubukan naman ito. Oh, tama ka. Pa.
Lagyan na natin ng gata guys.
Kalimutan sa rin.
Ayan. Gataan natin guys.
Nag-blow ka kanlol? Diyan nag-blow na lagi ka diri.
Okay kayo. Okay. Dilaw-dilaw talaga yung taba guys. Yung taba talaga ng manok na native. Ganyan talaga yung ano ng manok na native guys.
Ate.
Ate Mimi, tay kaingan huyot pa.
Natin. So, ayan na guys. Okay, okay na siya. So, hanggang dito na lang guys. Sana magustuhan nyo ang ating luto na native chicken. Native na manok. Maraming salamat.